Ito sa to. Ay, maganda nga, malaki to. Ay, it's a carp. It's a burasil, malaki pala. <laughs> Kaya pala ganun ang takbo. At sa magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to our fishing adventure. Uh, fishing na naman tayo, na. Uh, gamit pa rin natin yung ating mga traditional na kawayan fishing rod, no? At uh, umangat lang ng konti yung uh, tubig, no? Nung uh, isang last natin, kita yung mga bato. Ngayon, uh, kita pa rin yung mga bato. <laughs> Uh, bago tayo mag-start mga katota, shoutout muna natin si James Love ng uh, Santiago Isabela, no? Uh, happy viewing, uh, idol. Uh, sana mag-enjoy ka sa panonood, no? So, uh, set up lang tayo. Papalit tayo ng malalaking hook, no, mga katoto. Baka makasakaute tayo ng uh, malalaki. At uh, last time, number five yung gamit natin. Ang dami mga pawala, no? So, three consecutive days natin hinuhulihan. three consecutive days din tayo nakakapagpawala ng mga malalaki, no? So, uh, tumingin tayo ng medyo malaking hook. Number seven yung uh, napili natin. Testingin natin kung effective, no? Palitan lang natin to ng mga taga. Stay tuned po muna mga katoto. Ayan mga katoto, all set na tayo. Ayan, may nagpaparamdam na agad. Hindi tinamaan. Hindi tinamaan. Nakailag. Uh, leftover natin bulate, no? Diba, donated by Giorgio. Mukhang pinas yung uh, kulay ano natin, mink. Dalawang beses na kanya kakatan yun. one, two, three, four, five, six. Anim na, nagdagdag pa tayo ng isa, no, guys. Yan. Uh, kawayan lang to. Ang gamit natin yan. Anim silang piraso. The more the merrier. Para pagka dumating man yung kawan, makasakote tayo agad, guys. Shoutout Rodrigo Hortaleza. Galing na dito si Lolo Pogs, no? At ang sa inyo sa akin is nga nga daw. I don't know bakit di nakahuli yan. Paano yung kain ng mga isda? Ito mga biya. Problema, nagpalit tayo ng malalaking hook. <laughs> Mukhang mga biya pa yung kumakain. Saan ba yung magkasama?
Yun, na, nalaglag agad. First catch natin nalaglag. Pero ang laki ng hook natin. The please lang ang tama. <laughs> The please. Sakote tayo guys. Ah, mamaw. Nadali tayo agad ng mamaw. <laughs> Wala si Jojo. Ibigay natin kay Jojo. Guys, yung maiksi natin. Nakadali na agad. Ito, putos na to. <laughs> One point. Lolo Pogs, ba't inaayawan mo to? Ayan, no? Yung patpatlag natin. <laughs> Woohoo! Tama-tama lang yung kinabit natin number seven. Sapak. Shoutout na rin natin, Tito Atos Vlog doon. Nagagamit rin niya traditional. <laughs> Namiss na rin daw niya yung uh, fishing hook na kawayan. No? Nung mapanood niya yung uh, video natin na ginagamit lang natin ito ng uh, ano, kukunin na daw niya sa pagkakasuksok sa <laughs> sa kanyang bubong. Mga guys, nakadami to ha. So, pamatpat lang natin sa gilid. Bug! Yun, nalaglag na. Up, up. Hi, hi. Oh, ah. Guys, ano. Ganyan na tayo sa gilid-gilid do. <laughs> Galing na dito si Lolo Pogs. Lolo Pogs, bakit inayawan mo to? Guys, to, inaayawan kasi itong spot na to. Pag nakita pa lang ng mga nakalitaw yung bato, mga nag-aalisin yung mga angler dito. No? Sabi nila, ikaw lang naman katoto yung kilala ng mga isda dyan. <laughs> Kaya akalain mo, ganyan lang kababaw yung tubig, guys. Ayan. Pero ang lalaki ng isda. Huwag mo nga mababaw to, no, mga katoto. Ah. Yung galaw lang ng mga palutang eh. Dahan-dahan lang. No? Yan, problema natin, sabay-sabay na naman sila. Tatlong bingwit na naman to. Yay! Lima naman na yung unahin mo, guys. Ah, apat na. Naku po. Palulok na lang natin. Kung sino tatangay, <laughs> sino mo natin iangat. Uh, bagay lang yung naikabit natin, no? Number seven na taga to. Yan, lumalaban sila ng gusto. Sa dulo na to. Ah, sakto lang. Arroyo lang kaya malakas. <laughs> Pero pwede na to. Good size, guys. Guys, no, kaya kung uh, bansagan tayo ni Kananay Bake Chase T V, Shokoy. <laughs> Ano to tayo nakakapalabas ng mga isda sa uh, <laughs> imposible ang sitwasyon na, no? Ang tumal ng kagatan sa malalim. Bakit mo pipilitin sa malalim? Eh, meron naman sa mababaw, guys. Yeah. Huwag mo nang pilitin sa malalim kung wala sa malalim, guys. Sa mababaw na lang tayo. Po, nagsunod-sunod na naman. Hindi naman malaman ang gagawin, guys. Okay, oh. Kaya sabi na. Ito, malaki.
Ay! Malaki ito. Malaki ito, malaking sabit. Sabay-sabay lang gumalaw. Kakatarantag guys. Kawan-kawan nga yung mga isda na yan sa gilid ng mga katoto. Pag gumala yan, sama-sama yan. Kaya marami yung inuumang natin, no, para hindi napuputol yung interval ng pagkagat nila, no? Hindi na sila makalayo pa. Magagaan naman to, no, mga katoto, kaya mabilis lang yung mga pag-angatan nyo. Kahit magkasabay-sabay, pero nakakataranta pa rin. <laughs> Solo-solo natin, wala pa dumarating na ano, mga angler, no? Sobrang babaw nga kasi, inaayawan. Isa. Bang! Ah, tilapia to, tilapia to. Wee! Kanaday, punta ka na dito. Wala pa si Betchay T V, tulog pa. Guys, sabay-sabay na naman. Dito na sa kabila, dito sa <laughs> kabila dito. Dalawa dito, sunod. Bang! Ay, nakawala. Hindi masyado na rin guys. Umaga, pero mararamdaman mo pag nahagip mo siya, no? Mas mabenta dito sa gawing kanan natin ng mga katoto, no? Doon kasi meron sumasakote yung malalaki. Paikot-ikot lang ng mga isda na yan, no? Pero mas mabilis dito sa gawing kanan. Ito yung nakawala kanina. Arroyo. <laughs> Hindi, hindi pala ito yung malakas yung kanina. Ito na naman guys. <laughs> Ano lang si usungkit dito, kananay, gising na. H S T V. Guys, panoorin niyo yung uh, harvest ng uh, pag-harvest ni kananay nung ano no, nung uh, cream dory sa may uh, Pangebunan. Sa uh, susunod na araw, hahunting ulit tayo dun, no? Hindi natin napakain mabuti nung uh, last tayo dun, pero nangalagot yung ating mga line, no? Sa malalaki napakain natin. Ang daming cream dory. Ano isa natin bingwit? Ay! Ay! Mamaw! <laughs> Tinangay ng mamaw kung magagaan, guys. Lagi signa, kananay! Ma-harvest na dito! Jojo! Punta na dito! Sabi naman yung kuya isang bingwit. Come to Papa. Dinamay ko isang bingwit. So gaya nga nung uh, sinasabi ko na mga katoto, hanggat may tubig yan, may pag-asa pa kayo makahuli. So huwag niyo susurrenderan yung ganitong uh, klase ng uh, tubigan. Sabi nga sa inyo, may himala dyan. Nagkakagulatan na lang. Ayun pa isa. Ayan, dumating na rin, Betchay T V, kananay. Kanina pa, ngayon lang nagising. Nasa kanan. Malaki itong nasa kanan.
Yung berde, ay yung asul.
Yung malaki itong nandito.
Ay, nadali.
Problema, di ko mababa, bibitawan. Hindi ko ba? Ito muna.
Sabay sila, ha? Nandito pa. Lunok ka na ba? Ay, naputol lang niya yung pain. Malaki yun ang kumagat kanina. Late na naman kayo. Nag-time in na ba kayo? Ay, oh, time in natin dyan. Di kayo nagta-time in, ha? Yun,
Hindi lang,
Ay, hindi.
kananay.
nasabit lang.
Good size.
Finally! <laughs> Yes!
Good size.
Ayan, kasi tanghaling nagigising eh.
Hey, good size again.
Bye!
Tanghali kasing nagigising.
Sabay-sabay.
Ayan, ayan.
<laughs>
Yung nakasabit.
Nagising na diwa.
Sabay-sabay.
Yeah.
Kao.
Ah, eh, may tanghali kasing nagigising eh.
Tayo.
Dapat kanina pa siya naka-harvest din, guys.
Ba, kinakain ng janitor?
Pang third catch.
Kanina na lang to. Kaya pala walang kagalaw-galaw.
Kinakain daw yan eh.
Humihinto sila pag may janitor. Naman ito katabi ko.
Ah, galing talaga. Dalawa-dalawa.
Hindi pa kasi naghihilamos kanina eh, kaya hindi pa kinaagatan yan.
Kailangan yata, nagagalit muna ako para kagatan.
Naghilamos na sa sapa. Oh, basta magtapon ka uli ng ano, pamagalit uli si kananay. Ay, sa likod oh, muli na rin.
Pa doon, oh?
Wala bang nauhuli?
O baka nakukuha na.
Eh, relax ka lang kasi pinag- pinauna ko na kayo.
Ano, dapat ata nag-i-slide ah, sa pusa mo.
Oo. <laughs>
Bilis ng sibad, no? Pumupatpat lang tayo, habulan. Another one na naman kay kananay, Arroyo. Ah, nadali na siya, guys. Another one.
Good guy.
Boundary na tayo, guys. Finally, si kananay. Alalayan mo yung tali.
Tilapia!
Johnny Torres.
Tuloy.
Daig pa yan.
Nakamamaw na naman si kananay.
Sabi ko na.
Bigay mo na lang dito sa likuran pagka ayaw mo yung arroyo.
Pagkain ng pusa.
Ako, akin, pwede na yan.
Pagkain. Nasa kote ni kananay, alangan eh.
Diyan, kala ko janitor.
Ano pa rin?
Wala naman. Arroyo.
Aroy, nakasabit pa tayo siya.
Sabi ko isa eh.
Ikot mo, guys. Isa. Di na-shoot mo na sa pagkakahuli. <laughs> Sa taas na na-shoot. Another one, guys. Naglayasan na yung mga bata. Ang ating huli naman, guys. Jackpot na naman tayo, no? Ibigay natin ng moment kay Kananay. Kananay, rest back na. Bakbaka mo na lahat yan.
Sorry nahuhuli.
Oh, boundary na tayo, no, mga katoto. Tayo bibigay natin yung moment natin sa bagong gising lang kay Kananay. <laughs> Kananay, mag-inat-inat ka na. Sa koteo na yun, marami pa yan. Ah, sobra-sobra naman na ang ating huli for today, no, mga katoto. Bigay na natin ang moment kay Kananay para siya mag-rise and shine. So maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel no, mga katoto. At uh, nagpaplano si Kananay na rumesbak sa Cream Dory, no, Kananay. So panoorin niyo po yung uh, isang episode ni Kananay kung gaano kakapal yung Cream Dory dun, no, sa may uh, spot natin sa may uh, Kandating, no. So hanggang sa muli po natin uh, paghahunting ng mga tilapia dito sa mababaw na naman mga spot, no, mga katoto. So hanggang sa muli po, paalam!